Mga mikmik! Eh, white face. Sunscreen yan. Huwag kayong ano. Pupunta tayo sa Tagaytay. Kasi birthday ng dalawang pamangkin ni Banban. Hi, ito si Pijas. O, mag-hi ka.
Hello.
Hi, vlog! We're here sa Mahogany Market.
Okay.
Nandito na tayo sa Tagaytay and lunchtime na and kakain na kami ng lunch. Happy na birthday pa! Girl number 1! <laughs> Nandito tayo ngayon sa Amy's Eatery.
Ganon, ganon mismo.
<laughs> Ha? Wow! Ang galing! Tapos nakainit pa. Oh. Ayan si Monet, si Angela, si Grace, si JC, si Jewel, who's pa birthday girl, si Ate Ella, si Uncle Boy, si Melvin.
Si Melvin. Melvin ba? Melvin.
Nakakain ka? Sabi, hi! Tapos na lunch. Now we buy fruits.
Bibiling?
Eh? Angela, may sakit ka daw.
Mm.
Ganyan ka lagi kapag ano.
Hindi, siguro naawaan ako ni Jewel.
Sabihin ko sana, sabihin mo, ba't ka may sakit? Saan ka galing?
Jewel nga, galing nga kami kahapon kay Jewel sa bahay.
Oy!
Hoy, hindi sa akin galing yan.
Nagsisihan pa yung may birthday. <laughs> Ay, grabe naman.
Hi!
Oh, noodles. Oh, oh. Yan.
No, parang ano, lansones?
Noodles ba bukas?
Sabi noodles, ano treats? Yan, longgan.
Diba?
Yeah, buko juice fresh.
Diba, Tenon? Kami sa Mahogany Market. Doon sa kabila yun. Ito, prutasan na to. Masarap ang longgan nila din sa Tagaytay. Dito ka makakaamoy ng ano, asim ng tunay na kilikili. Kasi mga langka.
<laughs> Ay, oh, tama, langka.
Diba?
Ang lalaki, ayan oh, nasa likod namin, oh.
Langka, oh. Lalaki.
Langka.
Kung masarap ng tunay na sinigang, tunay na asin ng kilikili.
Dito lang. Sige, go!
Ayan naman po yung pakwan. Yan yung mga nilalaro ngayon sa ano, sa app ng mga Google, ano, sama-samahin mo.
Wow!
Oh, ay. Kasi para siguradong bibili mo na. Ayan.
Oh!
Okay. So dapat siya kuhanin mo na, kakagatin mo na dapat yung dulo.
Oh. Ah? What you have?
Prutas. Dahil binili nilang prutas eh.
Daming fruits. Melvin, pakita mo yung pakwan mo.
Hello po. Yung pakwan.
Pakita mo yung pakwan mo. <laughs> Mamaya, ang laki.
Hi!
Vlog.
2 oras lang tinulog yung sa bakla.
Talaga?
I-review yung longgan.
Ne?
Ito tayo magsabi ng totoo. Ito ang katotohanan sa longgan.
Sa totoo lang.
Sa totoo lang, wala siyang lasa. Hindi siya masarap na prutas.
Oh, pero diba? Pero syempre hindi namin sasabihin sa kanila yun.
Para siyang sinumpang lansones sa karambutan. Oo, kaya ganun.
Maliit pa.
Maliit pa. Parang kung gusto mo lang na may nginunguya, yun, longgan ng tirahin mo.
Oo. Oo. <laughs>
Hindi natin tinanong kung magkano eh, no?
Oo. Ay, oo nga.
Para worth it.
Kasi isang kumpol din naman sila.
Pero nagpa-taste test ba? Nagpaalam ba tayo? Parang hindi.
Hindi binigay niya sa atin dalawa.
Ah, binigay naman.
Hi! Pero okay lang, bumili naman kami maraming-maraming prutas pang iba.
Nagsasubscribe. Super dami.
Oh.
Oo. Hindi pa kaming wild honey.
Wild honey, oo nga!
Kasi meron na kasi ako ng pure honey. Yung kaninang mas dark.
Ah. Oh.
Eh, mas whiter yung kanina. Gumagawa ako ng mga tea.
Oh my God!
Ginger, lemon, mga ganyan.
Pang sarili mo lang?
Oo. Hindi, nag-experiment muna ako.
Ah, hindi mo pa.
Parang yung kimchi ko ngayon na perfect ko na.
Nagbebenta ka? Oh my God!
Oo. Ayun sila ate, oh.
Oh, tingnan mo. Promote natin yan mamaya.
Tikman mo mamaya pag uwi sa katawang pwede ng
Sige. Nasaan ka kanina? Ano binili mo?
Ayaw.
May binubulong ka sa mangga eh.
Oo, yung isa budol. Sabi 50. Sa kabila, 150 pala.
Oh.
Sige, transfer ko na.
150 na una?
Yung una, 50.
Oo.
Ang tanong ko sa kabila, 150 daw pala.
Eh, ano ibig sabihin? Ano yung nauna?
Pag nakabili ka na, 150 yung babayaran mo.
Ah, ano sila?
Ngayon natapos na yung lunch. Kape naman. I'm dying. Oh, konti lang. Papakita lang natin sa kanila kung ano mukha ng view deck ng ano to, Banban? Starbucks.
Hindi natin natanong.
Nalimutan ko nga yung summit ba? Hindi daw eh. <laughs> Dito sa Starbucks TVD.
Ano eh, bungad ng...
Ito yung parking niya. Isang buong view deck yung parking niya. See? And sa other side, tada! Ooh. That's my picture tayo. <laughs> Banban, pumuti ba ako or...
Pumuti.
Ay, I love it. Hindi ko alam kung ba't may pool dun, pero ay!
Resort.
May pool. Ah, resort. Ayun o.
Ayun no, parang ano siya, Santorini.
<laughs> Ay!
Santorini style.
Oo, Santorini style.
Girl, ano yung order mo?
Ano yun? Kailangan tanggalin? Masakit ka. Hindi.
Mm-hmm.
Ice Americano, no water, at pwede
Ano ba nagagawa?
Sobrang sarap. Thank you. Kaya next time na umorder ako.
Tao ng 10.
Hi! Init! Init. Sunog na ba lahat? Char.
<laughs>
Get, click lang ng click!
Click lang, click. <laughs>
Angela, happy ka sa birthday mo?
Of course.
Oh, syempre.
We're all together.
Ay! <laughs>
One for all.
Yan. So, loft type siya. And dalawa yung available. So, sa taas pwede 4. Sa taas 4, dito 4. Sorry, sorry. 4, 4. Yan. Yan, pull out. Sinasabi ni Ate Ella. May pull out sa bed. Tas ito, dalawa. And then sa taas, pwede 4. Tas ito yung CR sa baba. Pet friendly pala tong lugar na to. So, nakapagdala kami ng 2 dogs. Pero maximum 3 dogs. <laughs> Backyard lang pala. Backyard lang. Nalimutan ko. Pero may place to cook food. Pero dun ata sa common area. Hindi ko pa nakikita eh. Hoy, Jampong, go back. Bye-bye! Wow! Hi! Hi! Ay, ang cute naman yan!
Very, ano. Grabe naman yung ano, FHM model.
Hoy, Grace! <laughs> Yan. So, ito yung buong area nila. The pool, tas pwedeng kumain over there. Shower sa puno. Ang cute. Area nila para kumanta. Pwede din siya kumain. Hello! Meow, meow. <laughs> Baby girl! Hello! <laughs> May CR ulit sila dito. Common restroom. And then, doon na sa labas yung... Ito na yung parking nila. So, sa parking, pwede 6 cars.
Sarap. Sarap yan. Sarap. <laughs> Wow. Ipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa'yo. Ito'y totoo, wala nang iba. Ikaw at ako lang ang nasa isip. Panaginip pag nakikita ka, sasabihin ko, nawawala, ikaw na nga ang dahilan kung bakit naisulat kang tula. Kahit kanina ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana kahit ganito lang ako. Hey, what should I do?
Oh, video, video!
These are the words.
Ba't wala nagbibideo?
Lo, si Noodles, oh. Noodles! Noodles! <laughs> Si Noodles, help me! Back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Hi.
Perfect smile.
Waiting
They go, isn't she love? They say she's so lucky. She's a star, but she cry, cry, cry in a lonely, lonely day.
It's Britney, bitch. Good morning! <laughs> Good morning! Super late sa trend, but binigay ni Angela to today. Birthday girl, hi! Siya nakahawak ng camera ngayon. Try natin to today. Ito legit to, guys. Open ko na. <laughs> Hello? Oh my God, it's real. Niref namin to kasi ano eh. So, ito yung Fix Dessert Chocolate na can't get enough of it. Enough of it. Ayan. Ito na, guys. Ito na. <gasps> Ayo. Oh, yan na talaga. Try natin kung same siya sa mga inspired chocolate na nabibili ko dito.
Kagatin mo na yung Tita Lara.
Mm? Mm?
Speechless siya.
Mahal kasi na ito, guys. Ito na talaga. Ito talaga. Ito talaga nasa panaginip ko. Ang sarap, no? Hindi siya nakakaano. Hindi nakakaumay. So good, Angela. Thank you so much. Parang ano, alam mo yung crunch ng Magnum kapag kinagat mo? No? Yun, papatry naman natin sa kanila yung Dubai Chocolate. Swimming cap na siya, oh. Grabe naman. Galing mag-swimming niya si Eyang sobra. Try nyo na.
Try na natin. Come on. Come on, guys.
Ano ba yan?
Matamis.
Mahal na mahal na mahal.
Sikat ba yan?
Yung chocolate.
Sa Dubai lang may ganyan.
Pistachio. Yung cake ni Angela kagabi. Sarap cake mo kagabi.
Okay lang.
Hype?
Ganyan din yun eh. Alam mo, may friends tayo mga Nico. O, diba? Ganun din. Kalasa lang niya yung ano.
Kit Kat! Kit Kat! Kit Kat na matcha flavor. Meron ako sa Kit Kat na matcha. Oh.
Hindi naman, pistachio, daddy. Hindi ba?